Marco Gumabao at Cristine Reyes naghiwalay nga ba dahil sa pera? Tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Totoo nga kaya ang kumakalat na chika sa social media na pera ang naging dahilan ng paghihiwalay ng celebrity couple na sina Cristine Reyes at Marco Gumabao? Sa latest episode ng Showbiz Update ng talent manager na si Ogie Diaz kasama sina Mama Loy at Ate Marina ay muli nilang napag-usapan ang nangyaring hiwalayan. Tila iniintriga kasi ngayon na pera ang naging dahilan kung bakit naghiwalay sina Cristine at Marco, na lumabas kasabay ng kasagsagan ng pangangampanya ng binata na tumatakbong kongresista sa fourth District ng Camarines Sur. Ngunit tila lumabas lamang ito para sirain ang image ng aktor. Sa katunayan, isang video ang kumakalat ngayon sa social media na nagsasabing puro raw hingi ng pera si Marco kay Cristine dahilan umano para maghiwalay ang dalawa. Ang mga fake news naglilipana katulad ng isang fake news ang kumakalat, nakakaloka, di ba? Naghiwalay dahil sa pera. Diyos ko naman, saad ni Ogie. Nilinaw naman ng talent manager na muli nang naka-follow si Cristine at Marco sa isa't isa ngunit walang balikan na naganap sa pagitan ng dalawa. Ang alam ko, eh hiwalay naman na talaga sila. Break na sila. Pero nag-ano na sila, nag-followan. Unang nag-follow sa Instagram ulit si Cristine tapos sumunod naman si Marco Gumabao, say ni Ogie. Mutual decision rin ang nangyaring paghihiwalay ayon sa source ni Ogie na malapit sa dalawa at maayos raw silang nag-break. Samantala, hindi naman naniniwala si Ogie sa chikang si Pinrehan ni Marco si Cristine. Sa ngayon ay wala pa ring inilalabas na pahayag ang dalawa tungkol sa kanilang naging paghihiwalay. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.